Ang tanong ni Rigor ay, bakit may babaeng mas gusto pa nilang palakpakin sa bunganga kesa sa palakpakin sa bulaklak? So yan natin pag-uusapan for today's video. Interesado ka bang malaman kung ano nga kasagot? Please keep on watching para bago yan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. May mga babaeng hindi nagpapahalata na may nararamdaman silang medyo masakit doon sa loob. Kaya para hindi ka masaktan, para hindi mabaliwala yung inyong uh, pagod doon sa ginawa ninyong uh, pagtatrabaho sa isa't isa. So, ang ginagawa na lang niya para masarapan ka ay isusubo na lang niya yung iyong tea para malabasan ka at masarapan ka. Masikip pa rin naman yun. So, yun yung unang-unang dahilan talaga ng isang babae kung bakit isusubo na lang niya para matapos ka, para masarapan ka ng sobra. At pareho pa rin naman yung kiliting, may, may mainit pa rin naman na pakiramdam nun. Kasi di ba kapag halimbawa ang iyong tea nasa loob ng bulaklak, mainit yung pakiramdam na may malambot-lambot doon. So, ganun din naman sa loob ng bibig, may mainit din at uh, may malambot na dila din doon sa loob. So, mas ginugusto na lang na isubo na lang kaysa pasukan kapag ka may nararamdaman ng isang babaeng medyo may masakit doon sa loob at ayaw niyang mabitin ka, ayaw niyang masaktan ka, at hindi siya pala sabi ng nararamdaman niya sa'yo. So, ganon. Sa pangalawang dahilan, baka naman kasi ayaw niyang makabuo kayo. Minsan may mga babae talaga na dahil ah, alam niyang posibleng makabuo kayo sa araw na yon, mas gugustuhin na lang niyang isubo ka niya. So sa ganung paraan, nakakaiwas kayong makabuo ng hindi sinasadya. Minsan kasi, mas may alam talaga ang mga babae sa pag-iwas sa ganyan kaysa sa mga lalaki. Kasi minsan talaga may mga lalaki na puro init lang ng katawan ang nararamdaman, nakakalimot na bawal, bawal yung ganitong araw, na hindi kayo pwede nga mag uh, bakbakan ng ganitong araw, pero nakakalimot ka kasi nga gustong gusto mo, kasi nga init na init ka, ganon. So, may mga babaeng hindi nakakalimot sa ganyan, na kahit anong L ang nararamdaman nila, alam nila na bawal sa ganitong araw. Kaya posibleng ganon yung dahilan niya. At pangatlo, baka naman kasi ayaw kanyang masaktan, baka naman kasi ito yung una ninyo. So mas gugustuhin niyang isubo na lang para masikip, baka naman kasi maluwag na siya. Yung ganon. So baka siya ay maluwag at hindi siya marunong mag-ipit ng di sa loob ng bulaklak na tinatawag natin M C. So yan yung mga posibleng dahilan kung bakit mas gusto na isinusubo na lang yung tea kesa sa pasukan sa kanyang bulaklak. So sana nasagot ko na tama ang iyong tanong. And if you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.